Noong March 6, 2018, habang nakaupo po ako sa aking tricycle, kausap ko po si Mrs. Nang may biglang lumagatik sa ulo ko. Pagtingin ko po, baril yung nakatutok sa akin. At nasabi ko sa kanya, bakit mo ako barilin? Pero nung ikasa niya po, tumakbo po ako papunta sa plaza namin, nandun yung mga pulis. Nung bumalik po kami sa pinangyarihan, may nakita po ang mga pulis na isang bala, caliber 45 po. At ang sabi ng Police Superintendent De Guzman, kung pumutok sana to, sabog ang ulo mo. Sabi ko, niligtas po ako ni Lord, sir.
Nagpapasalamat po ako sa Lord kasi po walang nangyari sa kanya. Kasi po kung may nangyari sa kanya, hindi po namin siya makakasama dito sa Canada.
Nung pumunta po kami sa presinto, habang papunta po kami doon, naisip ko po na pag hindi po mahuli yung suspect, alis po ako sa probinsya. Kinabukasan, bumalik po ako sa police station para mag-file ng case. Pero nakita ako ng suspect, "Kuya, kuya," sabi niya sa akin, kaya pumunta po ako sa kanya at sabi niya, "Patawad kuya, patawad," sabi niya. Nung luluhod na siya, sabi ko, huwag kang lumuhod. Ang Diyos nga mapagpatawad, tao pa kaya. Ang sabi ko sa kanya, magtiwala ka at manalangin at ikaw ay makakalaya.
Pagkahapunan po, nabalitaan namin na nakalaya na pala yung suspect. Kaya po ang Lord nag-open ng opportunity para si Pastor at ang aking asawa ay binisita siya sa kanyang bahay at nag-share po sila ng gospel para po ang siya at ang kanyang pamilya ay makakilala sa Lord.
Pag kumilos ang Lord, laging perfect.
To God be the glory!